Yan. So, meron kami ngayong bagong isasalang na ito yan, no.
One time winner.
So, ayan. Uh, Lemon Hatch. Banded ng W T C. Yellow-legged. So, nakuha ko siya sa Santa Cruz, Murcia. Ibibreed namin dito sa sa mga ano, sa mga mga though one time winner na siya.
One time, one time winner.
Kakapanalo lang. Ayan. Mukha, T L. Tapos ito yung mga ano, ilalagay namin, isasalang namin. Ay. Do, golden boy na siya, tatlo. Ayan o. Yellow-legged. Quality. Ayan. So, tatlo siya magkakapatid na isasalang namin. Tapos, may mga stag pa dyan, no? May mga baby stag. Ayun yung mga inaano namin. Ayan. Bago kaming ano, pangalawang isasalang na kakapanalo lang din yung bulik ko. So tara, tingnan natin. Ito, uh, kakapanalo lang. Uh, ang bloodline niya ay uh, Bulik Dome. Tapos, yellow-legged. Ayan. Hindi pa siya gaano magaling kasi malaki yung tama niya. Pero isasalang niya namin dito sa itong dalawang mukha na to. Ito yung bloodline niya is Clipper Hatch. Ayan. Banded siya ng ano, na Tiger Mark Game Farm ata to. Ayan. So isasalang namin itong dalawa na to para dito sa sa bulik. Ilaw. Pakita mo yung bulik. Ayan. Ito yung mukha niya. Oh. Tapos ang kulay ng paa niya do parang uh, mix ng green and blue. Ayan. Ano pa ang isa niya? Ito pa isa, oh. Yan. Itong dalawang isasalang namin para do sa bulik namin. So ayan. Abang na lang kapag lumabas yung mga piso nito. <laughs> Oh, so, dyan na lang.